Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Maligayang Pasko sa iyo, kaibigan, at kamusta ka na? Sa araw na ito ay ginugunita natin ang kapanganakan ng ating Panginoon at tagapagligtas na walang iba kung hindi si Hesu Kristo. At alam mo, ang kapanganakan ng ating Panginoon, ito ay nagbigay pag-asa sa atin, at ang dahilan ng pagparito ng ating Panginoon is to reconcile sinful men to a holy God. Nabanggit ko kahapon sapagkat kahapon ang tinalakay natin ay ang aklat ni Lucas, at sa araw na ito titignan natin ang kapahayagan patungkol sa naging tugon ng mga pinuno ng Jerusalem nang malaman nilang isinilang na ang tagapagligtas. Tutunghayan natin ang Kabanata 2. Babasahin ko lamang po ang talata 1 hanggang talata 15 dito sa aklat ni Mateo, at titignan natin kung ano ang aral na ating makukuha patungkol sa tugon sa tuwi-tuwina na ang tao ay nakakarinig patungkol sa mabuting balita. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat. Ginugunita namin ang inyong kapanganakan sa araw na ito at ang aming pong tanging masasabi ay maraming salamat sapagkat pinagkalooban mo kami ng pag-asa. Inialay mo sa amin ang isang handog na pangmatagalan, buhay na walang hanggan, kung kikilalanin ka namin sa aming buhay bilang tagapagligtas at Panginoon. Marami pong salamat at ngayon, Panginoon, kami po ay kukuha ng mga aral at paalala sa salaysay na amin pong tutunghayan. Mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan. Ito po ang aming kahilingan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaibigan, sa araw na ito ay titignan natin kung papaano tumugon ang ilang tauhan sa Bagong Tipan nang mabalitaan nila ang patungkol sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Ano ba ang naging tugon ni Herodes? Ano ba ang naging tugon ng mga pinuno ng Jerusalem? Ano ba ang naging tugon ng mga pantas? Titignan natin kung ano ang aral na ating makukuha sapagkat angkop, kaibigan, ang ating pag-aaralan na sa tuwing nangangaral tayo ng salita ng Diyos, hindi na gaanong mahalaga kung papaano tutugon ang tao. Ang mahalaga, tuparin natin ang tungkulin natin, ipalaganap ang mabuting balita sapagkat hindi natin kontrolado. Ika nga, no, we cannot control the emotions and even the attitudes and the response of people every time they hear the gospel. Sa Kabanata 2, ganito ang ating mababasa mula sa talata 1 hanggang sa talata 15. Sabi rito, ipinanganak si Jesus sa bayan ng Bethlehem sa lalawigan ng Judea noong si Herodes ang hari. Isang araw, dumating sa Jerusalem ang ilang taong dalubhasa galing sa silangan. Nagtanong sila, saan ba ipinanganak ang hari ng mga Hudyo? Nakita namin ang kanyang bituin sa silangan at naparito kami upang sambahin siya. Nang mabalitaan ito ni Herodes, nabagabag siya at pati na rin ang buong Jerusalem. Kaya ipinatawag ni Herodes ang lahat ng namamahalang pari at mga tagapagturo ng kautusan at tinanong sila kung saan isisilang ang Kristo. Talata 5. Sumagot sila, sa Bethlehem na sakop ng Judea, dahil ganito ang isinulat ng propeta. Talata 6. Ikaw, Bethlehem sa lupain ng Judea, ay hindi nga pinakahamak sa mga pangunahing bayan ng Judea dahil magmumula sa iyo ang isang pinuno na magsisilbing pastol ng mga mamamayan kong Israelita. Talata 7. Nang malaman ito ni Herodes, palihim niyang ipinatawag ang mga taong galing sa silangan at inalam kung kailan talaga nila unang nakita ang bituin. Talata 8, pagkatapos pinapunta niya sila sa Bethlehem. Ibinilin niya sa kanila, lumakad na kayo at hanaping mabuti ang sanggol at kapag nakita ninyo, balitaan ninyo ako kaagad upang makapunta rin ako at makasamba sa kanya.
Talata 9 at 10. Pagkatapos nilang marinig ang bilin ng hari, umalis na sila. Habang naglalakbay sila, muling lumitaw ang bituin na nakita nila sa silangan at labis silang natuwa. Nanguna sa kanila ang bituin hanggang makarating sila sa kinaroroonan ng sanggol. Talata 11. Pagpasok nila sa bahay, nakita nila ang sanggol at ang ina nitong si Maria. Lumuhod sila at sumamba sa sanggol. Inilabas din nila at inihandog sa sanggol ang mga dala nilang ginto, insenso at pabangong mira. Nang pauwi na sila, binalaan sila ng Diyos sa isang panaginip na huwag nang bumalik kay Herodes. Kaya nag-iba na sila ng daan pauwi. Talata 13. Nang makaalis na ang mga taong galing sa silangan, nagpakita kay Jose sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi ng anghel sa kanya, bumangon ka't dalhin ang bata at ang kanyang ina sa Ehipto. Doon muna kayo hanggat hindi ko sinasabing bumalik kayo dahil hinahanap ni Herodes ang sanggol para patayin. Talata 14, nang gabi ring iyon, umalis papuntang Ehipto si Jose kasama ang bata at ang ina nitong si Maria. Talata 15, at nanatili sila roon hanggang sa mamatay si Herodes. Sa gayong paraan, natupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta, tinawag ko mula sa Ehipto ang aking anak. Purihin ang salita ng Diyos. Kaibigan, dito sa maikling narrative, salaysay patungkol sa kapanganakan ng ating Panginoon. Alam mo kaibigan, iba nang dumalaw ang mga pastol sa sanggol na si Jesus at iba rin ang pagdalaw ng mga pantas o the wise men sapagkat nung sila ay dumalaw sa ating Panginoon, maaring ang ating Panginoon ay 2 taong gulang na. The baby boy child Jesus, yan ang paglalarawan dito sa aklat ni Mateo. Ngunit ang mahalaga rito ay papaano ba tumugon ang mga pinuno ng Jerusalem at papaano tumugon ang pantas. Kontras kasi yung kanilang pagtugon sa kapanganakan o sa balitang ipinanganak na ang tagapagligtas. At alam mo, kaya ito natin na ginugunita, pinag-aaralan sapagkat, alam mo kaibigan, sa tuwi-tuwi na naipapahayag natin ang mabuting balita patungkol sa kaligtasang kaloob ng ating Panginoon, iba-iba rin ang tugon ng ating kapwa. Nabanggit ko nga po kanina, hindi natin kontrolado kung papaano tutugon ng ating kapwa sa ating ipagkakaloob na mabuting balita patungkol sa buhay na walang hanggan na alok ng ating Panginoon. Ngunit bilang mga nakakilala na sa kaligtasan ni Jesus, alam mo kaibigan, kailangan natin tuparin ang ating tungkulin upang maipahayag natin sa ating kapwa ang pag-ibig ng Diyos. Balikan natin ang salaysay. Iba ang tugon ni Herod. Ito yung Herod the Great, ano? Iba, nabagabag siya sapagkat he does not want any king to replace him. Ganito, sapagkat si Herod ay tuso. Ayaw niya at maaring siya ay maituturing natin yung kanyang comfort zone bilang hari, ay ayaw niyang maalis sa kanya. Siya ay natatakot na siya ay mapalitan. Same with the people, no, when they hear the gospel of the Lord Jesus Christ patungkol sa kaligtasan, ayaw nilang nayayanig yung kanilang comfort zone. Natatakot sila baka mabago ang kalakaran ng kanilang buhay, mabago ang kanilang isipan, mabago ang lahat-lahat ng mayroon sila. Kaya kuminsan ang tao ay nababagabag kapag naririnig ang patungkol sa relasyong iniaalok ng ating Panginoon. Ganito ang naging tugon ni Herodes, at marami pang paglalarawan si Herodes. Si Herodes kasi ay maituturing na oportunista, a cunning negotiator, at higit sa lahat, selfish. Ito yung tugon ni Herodes. Ayaw niya na may hahalili sa kanya bilang hari. Hindi niya na lubusang naintindihan o naunawaan na more than the physical na layo ng ating Panginoon, it has something to do with a relationship o spiritual ang pagparito ng ating Panginoon. Ganyan ang tugon ni Herodes. Ang mga leaders of Jerusalem naman, the Sadducees and the priests at the time, they were indifferent. Wala silang pakialam sa propesiya na alam nila. Hindi nga nila sinamahan yung pantas, no? Siguro kung talagang sila ay may malasakit, mayroon silang kagalakan, eh, di sana sumama sila doon sa mga pantas upang malaman kung saan ipinanganak ang Panginoong Hesus. Iba ang kanilang tugon at ganyan rin ang kapwa natin. They would be indifferent. Hindi nila bibigyang pagpapahalaga ang alam na nila patungkol sa pagparito ng ating Panginoon. Ganyan yun eh, no? Lalo na kung halimbawa ang relihiyon ang usapin. Meron na silang relihiyon. Hindi nila ninanais na mapalitan ang kanilang relihiyon. Hindi nila nauunawaan na ang pagparito ng ating Panginoon ay para sa kaligtasan ng kanilang kaluluwa. Ganyan ang tugon ng mga leaders of Jerusalem. They were indifferent. Wala silang pagmamalasakit. Paano naman tumugon ang mga pantas? Noon ngang Dumating sila sa lugar na kung saan naroon ang Panginoong Hesus, ang batang si Jesus. Sila ay nagkaroon ng kagalakan. They were joyful. Alam mo kaibigan, ganyan ang tugon ng iba nating kapwa. Sa tuwitwina na ipapahayag natin ang alok ng Diyos, sila ay natutuwa at nagpapasalamat sa ating Panginoon sapagkat nakilala nila, tinanggap nila ang Panginoong Hesus, tinanggap nila ang alok ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, sa tatlong attitude na ito, sa tatlong responde ng ilang katauhan sa salita ng Diyos na ating tinutunghayan dito sa aklat ng Mateo, kaibigan, ang mahalaga sa lahat, ipangaral natin ang mabuting balita ng kaligtasan. Sa mga pagkakataong ipagkakaloob sa atin ng Panginoon na makapiling ang ating mga mahal sa buhay, kapaskuhan sa kapaskuhang ito, ang ating mga kamag-anakan, kung yan man ay mga reunions, mga kaibigan, pag may pagkakataon tayo, kaibigan, ipahayag natin ang pag-ibig ni Jesus nang sila man ay makasumpong ng kaligtasan. Kaibigan, kung meron tayong mga katagang babanggitin sa paggunita sa kapanganakan ng ating Panginoon, ang mga katagang Panginoon, maraming, maraming salamat po.
Halina't makiisa at makibahagi sa ating pagdulog sa Diyos para sa ating minamahal na bansang Pilipinas.
Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali. Samahan ninyo ako sa pananalangin para sa ating minamahal na bansang Pilipinas. O banal naming Diyos, aming Amang makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami na sa araw na ito ay aming inaalala ang kaarawan ng iyong anak na si Jesus, ang aming tagapagligtas. Panginoon, tulungan niyo po kami bilang isang bansa na maipagdiwang ang araw ng Pasko sa isang kaparaanang makapagbibigay sa iyo ng pinakamataas na kapurihan. Panginoon, nawa ay makaranas kami ng Paskong mabiyaya, hindi lamang po para sa aming sarili at sa pamilya, kundi sa buong Pilipinas. Panginoon, sapagkat ang iyong anak na si Jesus ay prinsipe ng kapayapaan, idinadalangin po namin na nawa ay maghari ang kapayapaan sa aming minamahal na bansa Sa darating na mga araw ay lalo naming mapagwari, mapag-unawa na ang kapayapaan ay napakahalaga para sa pag-unlad ng bansang Pilipinas. Dalangin po namin na nawa ay magtagumpay ang isinusulong ng gobyerno na usaping pangkapayapaan sa mga rebel groups at nawa, Panginoon, ang mga grupong ito ay manumbalik sa fold ng government upang sama-sama kami ay magkatulungan sa pagtatayo ng isang matatag na Republika ng Pilipinas. Sa araw na ito ng Pasko, dakilang Diyos, nawa ay maghari sa puso ng bawat Pilipino, lalong-lalo na ang aming mga leader, ang damdamin ng pagtulong sa kapwa, ng pagsasagawa ng mga tungkulin batay sa dikta ng pagmamahal. Nawa, dakilang Ama, sa Paskong ito ay madama ng bawat Pilipino, mahirap man o mayaman, ang tunay na kahulugan ng Pasko, at ito ay ang pagmamahal at ang pagtulong lalong-lalo na sa mga nangangailangan. O banal naming Ama, salamat na ngayon ay malaya kaming makapagdiriwang ng araw ng Pasko pagkatapos ng pandemya. Tulungan niyo po kaming makabangon bilang isang bansa, hindi lamang sa larangan ng ekonomiya, kundi higit sa lahat doon po sa uri ng lipunan na katanggap-tanggap sa inyo, isang lipunang may mataas na moralidad. O dakilang Ama, tulungan niyo kami na ang Pasko ay tunay na maging Merry Christmas sa bawat isa sa pamamagitan ng aming pagpupuri sa iyong dakilang pangalan at pagmamahal sa aming kapwa. Nawa, dakilang Diyos, ito ay isang Pasko na maitatala sa aming kasaysayan sapagkat nangibabaw ang kapayapaan at higit sa lahat ang pag-ibig ng mga Pilipino sa isa't isa. Ito po ang aming dalangin sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus na nagdiriwang ngayon ng kanyang kaarawan. Amen.
Kaibigan, tunay nga na tayo ay napaalalahanan patungkol sa layon ng pagparito ng ating Panginoon at ito ay upang magkaroon tayo ng kaligtasan. Kaibigan, sa araw ng pagdiriwang ng kaarawan ng ating Panginoon, yes, naghahangad tayo ng mga handog, ng mga regalo, ngunit tandaan natin, kaibigan, ang mahalaga, paano natin o ano ang ipagkakaloob natin sa nagdiriwang ng kanyang kaarawan na walang iba kung hindi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya, kaibigan, maaari nating sambitin, Lord, what can I give you this Christmas? Dakila naming Diyos, maraming salamat sa paalala. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanana,
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos at ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Maligayang Pasko sa ating lahat. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
o kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan, at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.